Isang araw, may isang batang lalaki na si Toto. Si Toto ay matigas ang ulo at napakakulit. Hindi siya sumusunod sa kanyang mga magulang at pasaway siya sa lahat ng bagay. Si Toto ay mahilig lumangoy sa ilog na malapit sa kanilang bahay. Doon siya nagpapalipas ng oras at nagpapakasaya. Isang hapon, habang lumalangoy si Toto sa ilog, may nakita siyang isang puno na may mga prutas na nakabitin sa mga sanga. Ang mga prutas ay kulay pula at mukhang masarap. Naisip ni Toto na subukan ang mga prutas na iyon. Tinawag niya ang kanyang ama at inutusan niyang kunin ang isa sa mga prutas.
Pa, pa, kuhaan mo nga ako ng prutas dyan sa puno.
Sigaw ni Toto.
Anak, huwag mong kainin ang mga prutas na yan. Ang mga prutas na yan ay ang sinumpang prutas. Bawal itong kainin dahil may masamang epekto ito sa sinumang makatikim nito.
Paliwanag ng ama ni Toto.
Anong sinumpa-sinumpa? Wala namang masama sa mga prutas na iyan. Mukha nga itong masarap eh. Pa, pa, kuhain mo nga ako.
Ulit ni Toto.
Anak, huwag kang makulit. Sumunod ka na lang sa akin at umuwi tayo. Baka magalit pa ang may-ari ng puno na yan.
Sabi ng ama ni Toto. Ngunit hindi nakinig si Toto sa kanyang ama. Dahil matigas ang ulo niya, umakyat siya sa puno at kinuha ang isa sa mga prutas. Pinakita niya ito sa kanyang ama at ipinagyabang.
Tingnan mo, pa. Ito ang prutas na gusto kong kainin. Ano ngayon kung sinumpa ito? Wala akong pakialam.
Sabi ni Toto. Nagalit ang ama ni Toto at pinagalitan siya.
Anak, ibigay mo nga dito yung prutas na hawak mo. Hindi mo ba naiintindihan ang sinabi ko? Baka mapahamak ka pa dahil dyan.
Sigaw ng ama ni Toto. Ngunit bago pa man makakuha ng prutas ang ama ni Toto, agad-agad na kinain na ito ng makulit na bata. Paliwanag ni Toto ay nagugutom siya at kaakit-akit ang prutas.
Pa, pa, masarap pala itong prutas na ito. Parang may lasa itong mansanas at pakwan. Ang sarap-sarap!
Sabi ni Toto habang ngumunguya.
Nagalit ang ama ni Toto dahil sa hindi niya pagsunod at handa ng parusahan ang bata. Dahil sa takot, kumaripas ng takbo si Toto at nagulat siya nang magkaroon siya ng kakayahan na lumipad.
Wow! Pa! Pa! Tingnan mo ako! Nakakalipad ako! Nakakalipad ako!
Sigaw ni Toto habang lumilipad sa ere. Nagulat din ang ama ni Toto at hindi makapaniwala sa nakikita niya.
Anak, ano ang nangyari sa'yo? Paano ka nakakalipad?
Tanong ng ama ni Toto.
Hindi ko alam, Pa. Siguro dahil sa prutas na kinain ko. Akala ko ba sinumpang prutas iyon? Bakit binigyan ako ng kapangyarihan na lumipad?
Sagot ni Toto.
Hindi ko rin alam, anak. Baka may kondisyon ang kapangyarihang iyan. Baka may kapalit ito na hindi mo gusto.
Sabi ng ama ni Toto.
Pa, huwag kang mag-alala. Wala namang masama sa kapangyarihang ito. Masaya nga ako eh. Masaya akong lumilipad.
Sabi ni Toto. Sa sobrang saya ni Toto, lumipad siya ng mataas at tumalon sa ilog. Walang takot siya na tumalon sa ilog dahil alam niya na siya ay magaling lumangoy. Ngunit pagbagsak niya sa ilog, nagulat siya dahil nanigas ang katawan niya at hindi siya makagalaw. Ang sinumpang prutas pala ay makapagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na lumipad, ngunit ang kapalit nito ay hindi siya makakagalaw sa tubig.
Naku, Pa! Tulungan mo ako. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makahinga.
Sigaw ni Toto habang lumulubog sa ilog. Narinig ng ama ni Toto ang sigaw ng kanyang anak at agad siyang lumusong sa ilog upang sagipin siya. Ngunit huli na ang lahat. Hindi na niya naabutan si Toto na buhay. Patay na ang kanyang anak dahil sa sinumpang prutas. Ang magulang ni Toto ay nalungkot ng husto dahil hindi na nila makikita ang kanilang anak. Pinagsisihan nila na hindi nila napigilan ang anak nila na kumain ng sinumpang prutas. Pinagsisihan din ni Toto na hindi siya nakinig sa kanyang mga magulang at sumuway sa kanila.
Ang aral ng kwento ay dapat tayong makinig at sumunod sa ating mga magulang dahil sila ang nakakaalam ng tama at mabuti para sa atin. Dapat din tayong huwag maging makulit at matigas ang ulo dahil baka mapahamak tayo sa mga bagay na hindi natin alam ang epekto. Dapat din tayong huwag maging sakim at mapusok sa mga bagay na nakakaakit sa ating mga mata dahil baka may masamang dulot ito sa atin. Ito ang kwento ng Ang Sinumpang Prutas.